Hello mga leunamblog, ito po ang Celebrity Update. Trigger warning, may mga sensitibong detalye sa kwentong ito tungkol sa mental health at pagkamatay. Mag-ingat sa pagbabasa kung sensitibo ka sa ganitong paksa. Tila hindi na napigil ang mag-breakdown ni Kuya Kim Atienza nang kamustahin ni Jessica Soho sa isang interview matapos pumanaw ang anak na si Emman. Sa bahagi ng panayam ng Kapuso Mo, Jessica Soho, emosyonal si Kuya Kim habang inaalala ang mga huling araw ng yumaong anak. "I'd like to think that my daughter Emman did not die in vain," say ni Kuya Kim. Patuloy niya, "We know that Emman is sick. And she had a few attempts in the past. My prayer to the Lord every single day was for this not to happen. For Emman to be safe, for Emman to be happy, for Emman to heal. Yet this happened." Aminado ang T V host na pilit pa rin niyang tinatanggap ang nangyari, ngunit kumakapit siya sa pananampalataya. Marcos shakes hands with Xi Jinping during APEC meet. "I know that nothing happens as an accident. Everything is planned by the Lord. I know that this is not in vain. Emman did not die in vain. May dahilan, at ang dahilan ay maganda. That gives me peace," pahayag niya. Bagamat sinusubukan niyang maging matatag, aminado si Kuya Kim na hindi madali ang pagharap sa nararamdaman niyang lungkot. "Grief comes in waves. Biglang bumabagsak. Ngayon okay ako. Ayokong mag-isa dahil kapag mag-isa ako, medyo mabigat," pag-amin niya. Kwento pa niya, kahit sa social media ay ramdam niya ang pagmamahal ng mga tao para sa anak. "I look at social media because I get inspired, even Americans, even people from out of the country are making comments about Emman and about how she's touched their life," proud na pagbabahagi ni Kuya Kim. Nabanggit din ni Kuya Kim na isa sa mga pinakamasakit ay ang katotohanang inakala niyang matatag na si Emman. "I raised very strong kids. Even Emman, I thought was very strong. But I didn't know that deep inside, she was also suffering," sambit ng T V host actor. Kwento pa ni Kuya Kim, alam nila noon na may pinagdadaanan si Emman at dumaan ito sa therapy matapos ang trauma sa kamay ng dating yaya. "We were keeping that secret because we wanted to protect her, that's why we thought that she's okay. Despite her pain, she was reaching out," dagdag niya. Pero sa dulo ng lahat, hindi pa rin maipaliwanag ng ama ang bigat ng sakit. "Parang sabi ko nga, Lord, kahit bigyan mo ako ng cancer, okay. Tiisin ko yan. Pero yung mawalan ka ng anak, masakit. Masakit. Hindi mo alam kung saan galing ang sakit, masakit lang. Masakit sa lahat," wika ni Kuya Kim na tuluyan ng naiyak.
Si Eman, na kilala rin bilang Emmanuel, ay bunso sa tatlong anak nina Kuya Kim at Felicia. Bukod sa pagiging anak ng kilalang T V host at weather anchor, si Eman ay aktibong nagsusulong ng mental health awareness, gamit ang kanyang social media platforms upang magbahagi ng sariling karanasan. Pumanaw si Eman noong October twenty-two sa kanyang tahanan sa Los Angeles. Salamat sa panunood mga ka-Alright!